Good morning mga kabarangay. Uh, pupunta tayo dito sa Sitio Maulat. Ano yung lalakad natin dito, Susana?
Ang ating uh, bibisitahin ang ginawa ng pag, uh, pagpapalinis sa Sitio Maulat. Uh, ito po ay sakop ng Zone five. Uh, kami po ay nakikiisa at nakikibahagi po sa ginawang Bagong Pilipinas ng ating Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos, na kami po ay nakikiisa sa paglilinis ng buong barangay. Narito po kami sa Sitio Maulat at uh, amin pong tinitingnan ang mga functionaries na gumagawa dito at tumutulong sa pagtatabas, pag-aalis ng mga dahon ng malalaking puno at pagwawalis po sa daan. Yun.
Yan na nga mga kabarangay, uh, sinisimula ng uh, linisin ng uh, sangguniang barangay at ng mga functionaries ang uh, Sitio Maulat na matagal nang inihahain sa atin at uh, talagang uh, binigyan natin ng pansin. Siyempre sa dami ng uh, responsibilidad ng uh, ating sangguniang barangay, hindi pwedeng pagsabay-sabayin. So sa pagpapatuloy ng ating Clean and Green Project headed by uh, Captain Art Lirio at ng sangguniang barangay, ay uh, patuloy tayo nagpapalinis dito. Ayan sina Konsehal uh, Martin, si Konsehal Dominic Amutan, si Konsehal Luz with uh, Konsehal Jerry at ang ating driver na si Topper.
Anong tawag yan? Lagunding itim? Lagunding puti?
Ayan, sinisimula ng linisin ang Sitio Maulat sa mga oras na ito at talaga ng mga sandamukal ang mga sangat na dinadaanan ng mga kuryente.
May dalawang klase ng lagundi eh.
So kailangan magkaroon ng uh, paglilinis sa lugar na ito at uh, upang ang daloy ng kuryente ay hindi magkasalasalawad kapag may mga kalamidad, kalamidad tayong uh, dumarating.
Mga kabarangay, kami po ngayon ay narito sa Sitio Maulat. Ayan, tayo po ay bibisita ng naglilinis. Po ay Konsehal Martin.
So tinatalas ng ating mga functionaries na masisipag at talaga namang uh, napaka-alerto at active ang ating mga functionaries sa paglilinis ng ating Sitio Maulat uh, this morning, guys.
Ayan. Kasama po natin si Konsehal Martin, si Konsehal Dominic. At ito, kakapit ka.
At uh, talaga namang mamaya pa ipupunta pa ang ating mga functionaries na mga babae at lilinisan ang lugar na yan kung saan nagkalat ang mga tinalas na mga kakawate at kung anik-anik na mga sanga ng puno at binibigyang uh, liwanag ang daan papunta sa Sitio Maulat hanggang doon kina Kuya Tura.
Improvement ng natanggal na ang mga puno.
Ayan. Talaga namang inaayos ng uh, inaayos ng uh, sanggunian ang lahat ng mga kahilingan at hinaing ng ating mga kabarangay upang uh, wala naman talagang uh, maiwanan. Kumbaga eh, sabi nga ni uh, Mayor uh, Sonny Collantes, Walang maiiwan. Ayan. At uh, tutungo tayo sa bahay ni na Cora, anak ng Sirang Kuya Tura, at talaga namang uh, tayo ay titingnan natin ang kahilingan naman doon tungkol sa daloy naman ng kuryente na hindi pa nabibigyang aksyon hanggang sa kasalukuyan ang paglalagay ng tamang poste dahil salasalawad ang mga kuryente papasok hanggang doon kina Kuya Tura at talaga namang uh, sa pangunguna ng ating uh, kagalang-galang na Kapitan uh, Art Lirio at ng mga sangguniang barangay.
Sitio Maulat tayo guys today. Pagbisita ng Sangguniang Barangay. Binibigyan natin ng uh, pansin ang ating Sitio Maulat. Headed by uh, Barangay Captain Artilo,
Ayan, nakikita natin sa kasalukuyan sina Konsehal Jerry, Konsehal Luz, ang ating mga Konsehal uh, Martin Balakit at ang uh, kasama natin sa barangay ng mga functionaries, mga barangay police na inasistihan din tayo upang makarating doon sa mga humihingi ng tulong na maiayos ang linya ng kuryente papasok sa sitio Maulat hanggang doon sa dulong yan pupuntahan natin.
Barangay Councilors uh, Luzviminda Tumapa, Kagawad Martin uh, Balakit, and uh, Konsehal Jerry Luz. Together with the Barangay Police, mga sangguniang Barangay Balele. Nandito tayo today sa Sitio Maulat.
At talaga namang iyan ay uh, matagal nang inihahain at uh, sinasangguni sa ating barangay at uh, talagang kailangan nating uh, mabigyan ng pansin ang kanilang mga hinaing at kahilingan.
Tatabi tayo ng kaunti at may aso dahil ako may phobia sa aso.
Kaya sa ating uh, pamamahala ng ating kagalang-galang na kapitan ay wala tayong sisinuhin.
Kanila yan.
Basta taga-barangay Balele at taga-sangguniang Barangay Balele ay ating bibigyan ng tulong.
Ma'am, kailangan ko niya palaling at hindi makakakuryente.
At iyan na nga ang uh, isa sa mga residente dito na humiling din ng, ng tulong tungkol sa mga bagay na yan.
Kayo ga nagtanim niyang anang mahoganing iyan? Yan diretsong iyan sa daan?
At talagang this time ay talagang uh, ini-instruct ni Konsehala Luz ang dapat gagawin sa ating mga
Hanggang diyan ang inyo. Ah, hanggang dito. Ito bigyan nyo ng daan. Ah,
Ano yung bato, oh?
functionaries at upang uh, maiayos na maayos at pagtulungan ng maayos ang ating mga hinaing ng ating mga kabarangay dito sa sitio Maulat.
hanggang dini pala ang inyong lupa. Oo, yung may tanim na rin yung mahoganing iyan. Hanggang doon daw ang kanila. Patay na. Patay na asawa na. Oh, oh, hindi nagkaanak. Oh. Hindi nagkaanak. Tapos ito naman ay tiyahin ni Doktora, ay tiyuhin ni Doktora Tunyas, kapatid ng kanyang ina.
Mayaman pala rin.
Mauoo.
Ito kay Raymond.
Oo.
Mayaman pala matanda rin.
Mauoo. Ay siya ang nag-iisang ang pagaspas na kapatid. Lalaki. Ay, eh, Duling Perez ere.
Para
Ari naman ay yung gayak na aking ipapalalagyan ng daan ay nakapagsumbong yung caretaker na rin.
ah ah
Na inaano daw, ay di hindi na nga tuloy.
pare daan pa ba?
Oo.
Ah,
Ang ating tinatahak na landas ay papunta kay
Ah, pangka.
Pinakora.
Ah, Kinakora.
Sa mga gumapak.
Ito ang bahay ni na, ano ka pangalan ng sirang ano?
Mamay, Mamay Tura. Mamay Tura.
Si Kurang, si Sirang Kuya Tura
Tura. Kuya Tura.
Mamay Tura.
at Ate Suling.
Ito Tura.
Ayan, dito sa mga Gumapak family dito sa Sitio Maulat.
Cora. Cora.
Ayan, may aso. Baka tayo makagat.
Gayeng.
Para si Kore na, Kore na, kita ko yata.
Oy, magandang umaga. Cora? Bukas ang pinto, baka naliligo. Ah, ere ba?
Hi.
Course!
Malaki pala problema na yung kuryente.
Yung nga sinasabi nga niya kanina.
Ay, bakit nagpatong-patong na
Mga sandaling ito na nakikita natin ay kasalukuyang inihahayin ng ating complainant na residente na si Cora ang kanyang hinaing sa pagdaloy ng kuryente dito sa papasok sa kanila hanggang dulo dito sa Sitio Maalat at talagang uh, maulat pala.
Maulat.
At uh, ano ba yan? Naloko na. Tapos ito, ang gulo-gulo kasi ni Do. Diyos ko, anong tawarin? Ayan, kasalukuyan. Kuyan nating uh, pinag-uusapan sa mga oras na ito ang hinaing ng ating kabarangay na si Cora, na anak ni Ketura at Ate Suling, sumalangit ang kanilang kaluluwa, na talaga namang uh, ika nga ay mabigyan pansin at mabigyan ng solusyon ang uh, hinaing nilang uh, linya ng kuryente na talaga namang kung sakaling babagyo at wag naman sana ay talaga namang nakasayad na halos sa lupa hanggang tuhod ang linya ng kuryente. Ngayon kung hindi natin ito matutugunan mga kabarangay, na malagyan man lamang ng poste ang bawat uh, linya ng kuryente, aba, ay di malaking bagay naman talaga na malagyan talaga. At uh, yan, nagsusuwestyon ng ating mga konsehal kung anong dapat gawin na pinangungunahan ni Konsehal Dominic at ni uh, Konsehal uh, Martin Balakit with Konsehal uh, Luz Gumapak at Konsehal Jerry na talagang maibsan naman ang uh, problema nila tungkol dito sa kuryente. Abay siya nga naman, eh, biro mo tagal na nga naman ng panahon na hindi nakukumpuni talaga ito at nabibigyan ng pansin itong mga hinaing nila sa Sitio Maulat na nasabi ko kanina ay Sitio Maalat. Diyos ko, tawarin.
Lupa, no? Kanino ba lupa?
At this time ay kasalukuyan natin eh, tinatahak ang palabas naman ng Sitio Maulat at uh, nakikita natin ang kalinisan ng ating Sitio Maulat sa ngayon. At uh, abot ang pasasalamat ng ating mga residente doon sa Sitio Maulat sa pangunguna ni Kapitan Arthur Lirio na talagang naisagawa at nagkaroon doon ng linaw ang uh, daan at kahit papaano daw ay naibsan ang uh, salasalawad na mga Uh, sangit-sangit na kung anik-anik na mga sanga. Diyos ko, tawarin nga naman. Kung ito nga naman hindi malilinisan, eh paano ang gagawin? Eh, Diyos ko, tawarin. Ay talaga namang ang linya ng kuryente kung sakali magbagyuhan at huwag naman sanang ihahampong, ay napakasukal. At talaga namang, ayan, nakikita natin ang ating mga nagmamawer na talaga namamahinga na muna at talagang tirik naman ng araw. Ay pati nga ako ngayon sa kasalukuyan ay napapansin ko pagharap ko sa salamin ay talaga ako yung maitim na para ako napahir na ng uling dito sa aking mukha, tawarin. At talagang hindi pala talaga biro ang mag-silbi sa ating barangay. Palibasa ay talaga namang gusto rin naman talaga natin makapaglingkod kahit papaano habang tayo nabubuhay ay di ginagampanan naman natin na maayos kasama ang ating mga sangguniang barangay and functionaries na talaga namang nagkakaisa para sa ikatutupad ng ating mga layunin na mapagbigyan pare-pareho at wala namang magtampo. Ay Diyos ko, kung ikaw naman tsukadyo ay magtatampo at tsapusngat ay magtatampo pa, ay paano sa inyo kami susugutin at saan na kami susuot? Eh Diyos ko, tawarin, huwag na kayong magsipagtampo at lahat kayo bibigyan namin ng pansin at talaga namang uh, sana ibabigyan ng lunas ang lahat ng inyong mga kahilingan, ha? Isa-isa lang ho at mahina ang kalaban. Yun lamang ho ang hinihiling namin namin sa sangguniang barangay sa inyo, na sana kayo makiisa palagi at makipagtulungan. Kalat kami linis sa linis, eh bago naman kayo nagkalat ng kalat.
Kanino? Sa lola ni, ano?
At paano naman ho ang gagawin? Abay hoy, yung inyong mga basura naman ho ay ilagay ninyo sa tamang lalagyan at hindi lang ho dyan si Sitio Maulat, kundi sa lahat ng zona ng ating barangay dito sa Balele.
Dindo?
Ayan, lumalabas na ho tayo ng daan at kami nagpapasalamat sa inyo lahat sa inyong malugod na pagsuporta sa ating bagong administrasyon dito sa Sitio Maulat at sa lahat ng zona ng Balele. Have a nice day, everyone!